Ibahin nyo ang Ilocos Norte. Kapitolyo pa lang nila, tourist attraction na. May light show with matching fireworks. Classic kung ituring ang arkitektura ng Kapitolyo ng Laoag, Ilocos Norte, na halos isandaang taon nang nakatindig. Ang puting-puting Greek style na istrukturang ito, pagsapit ng dilim, nagiging makulay at nagniningning. Ito ang twenty sixteen La Milagrosa Festival Light Show. Tuwing ikalawang linggo ng buwan ng Mayo, ipinagdiriwang ito na pista rin ng kanilang patron na si La Virgen Milagrosa of Badoc. Ang imaheng ito, kilala raw sa milagroso nitong transformation.
Ginawang inspirasyon ito para i-communicate ano, sa mga audience ang pagiging miraculous ng aming patron. Ginawang talagang makulay.
Ang feel ng ano light show is very, very, very festive. Saka very, very colorful.
Dalawang linggong abala ang grupo ni Voltaire sa paglalagay ng mga ilaw sa buong Kapitolyo. At isang linggo naman para sa paghahanda ng gagamiting musika na Ilocano folk songs with a twist.
Binuo namin siya na hindi siya traditional music ng Ilocos, may twist. Kumbaga medyo modern.
Alas kwatro pa lang ng hapon, abala na ang lahat sa paglalagay ng mahigit limandaang libo o kalahating milyong Christmas lights. Bawat ilaw nakakonekta sa kanilang sound light control system na siyang nagpapasayaw sabay sa bawat beat ng musika. Ang Kapitolyo, pinalibutan din ng mahigit walong speakers. Maya-maya pa, handa na ang lahat. Let the light show begin!
Sa loob ng anim na minuto, ang Kapitolyo nabalot ng iba't ibang kulay. At ang pasabog sa finale, fireworks!
First time namin gawin ito sa Ilocos. Ang dami-daming taong na ano, nanood. Tapos every night na, ang daming nag, ano, nag, uh, video, nag-enjoy sila.
Dito sa Ilocos Norte, nangangalahati pa lang ang taon. Pero ngayon pa lang, Paskong Pasko na. Iba talaga sila mag-celebrate.